At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ang lupa ng damo, ng halamang nagbubunga ng binhi, at ng punong namumunga ng bunga ayon sa kanyang uri, na ang binhi ay nasa loob nito, sa ibabaw ng lupa." At nangyari nga. At ang lupa ay nagbigay ng damo, at ng halamang nagkakabinhi ayon sa kanyang uri, at ng punong kahoy na namumunga, na ang binhi ay nasa kanya ayon sa kanyang uri, at nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At nagkaroon ng gabi at umaga, ito ang ikatlong araw. At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng mga ilaw sa kalawakan ng langit upang ihiwalay ang araw sa gabi, at maging mga tanda at para sa mga panahon, at para sa mga araw at mga taon, at maging mga ilaw sa kalawakan ng langit upang magbigay liwanag sa ibabaw ng lupa." At nangyari nga. At nilikha ng Diyos ang dalawang malaking ilaw, ang mas malaking ilaw upang maghari sa araw, at ang mas maliit na ilaw upang maghari sa gabi. Ginawa rin niya ang mga bituin. At inilagay ng Diyos ang mga ito sa kalawakan ng langit upang magbigay liwanag sa ibabaw ng lupa, at upang maghari sa araw at sa gabi, at upang ihiwalay ang liwanag sa kadiliman. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. At nagkaroon ng gabi at umaga, ito ang ikaapat na araw. At sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng tubig ng saganang mga nilalang na may buhay, at mga ibon na makalilipad sa ibabaw ng lupa sa malawak na kalangitan."